Dalawang motorcycle rider dead on arrival sa ospital matapos magsalpukan sa CamSur. Naritong NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Sa kalsada na nasawi habang sinusugod sa ospital ang dalawang motorcycle rider matapos magsalpukan sa bayan ng Tigaon sa Camarines Sur. Kinilala ng Tigaon Police ang mga biktima na sina Homer Valiente, singkwenta y tres anyos, at Richard Gasca, twenty-six anyos. Sa investigasyon ng mga otoridad, patungo si Gasgas sa Naga City habang si Valiente ay mula sa kabilang direksyon. Subalit lumipat sa kabilang lane si Valiente dahilan upang magsalpukan ang dalawang sasakyan sa barangay Mabalod, Balud. Dahil sa lakas ng impact, kapwa nagtamo ang mga driver ng serious physical injuries at idineklarang patay sa ospital. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.